ASAP Concert Presents, Martin Nievera. Panoorin ngayon. Kapamilya Trending.ph. Mag-subscribe, like and share na kapamilya. ASAP Concerts Presents, Martin Nievera. Isang mapuso at madamdaming performance ang ginawa ni Martin Nievera sa ASAP stage. Inawit ni Martin Nievera ang Be My Lady at Say That You Love Me na buong puso. Tatak Martin Nievera ang naging performance ng nag-iisang Martin Nievera. Si Martin Nievera ang isa sa mga original host ng ASAP, along with Ariel Rivera, Pops Fernandez, and Dayanara Torres. Mga ka-ASAP, ano po ang reaksyon ninyo sa video na ito? Comment lang mga ka-ASAP, sa comment section below. Mga ka-ASAP, nagustuhan po ba ninyo ang video na ito? Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, ay please consider subscribing, and click the bell icons, for more ASAP reviews, more updates, and more showbiz balitaan. Thank you.